Okay, isang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, nandito lamang ho tayo sa San Jose del Monte, Bulacan, ano? So, meron po ako sa inyong ipapaliwanag na isang mahalagang bagay. Dalawang tao ho ang tinuturuan natin dito. Una, technician, okay? Pangalawa ay yung customer. Para ho hindi magkaroon ng problema sa pagitan ng customer at technician.
Tama sabi mo.
Okay? Ngayon, ang topic natin, papaano natin malalaman kung ang compressor ay pasira na sa kabila ng gumagana pa naman. Okay? So, sa mga technician, i-address po natin una sa mga technician, ano? Bago ho kayo gumawa, no, sa refrigerator ng mga customer, ipaliwanag nyo po muna. Check upin nyo yung unit, ibigay nyo yung parameters, yung good parameters at bad parameters ng sensor, ng heater, lahat. Maging yung refrigerant charge. Ngayon, ipaliwanag nyo ho sa kanila, ma'am, bago ho natin siya i-charge, ay i-system reprocess, kung halimbawa may leak man, ipaliwanag nyo ho sa kanila na, ma'am, kapag halimbawa sa compressor, kapag sinistem reprocess natin siya, kailangan alam nyo ho na yung compressor ay pasira na. Okay? Kasi hindi po natin malalaman kung ang bomba ng compressor ay mahina na kung hindi po natin siya isi-system reprocess. Kailangan po nasa proseso lahat para yung customer ay nauunawaan po yung inyong ginagawa. Okay. Eto, meron po tayo ditong parameters at natapos na ho tayo sa ano, no? Natapos na ho tayo sa system reprocess. Ito po yung ating gawa. So, ito po ay Panasonic na Econavi, no? So, ito yung natapos na ho tayo. Ito yung ating vacuum pump, yung ating refrigerant. Then, ating amperahe ay 0.7 amperes out of 1.4 amperes. Okay, so balik ho tayo dito. Kung mapapansin nyo, kaya nga po, meron ho tayong dalawang ano, no, hose sa service valve at saka sa liquid line sa bomba ng compressor. Kaya ho tayo naglagay dyan ng access valve para malaman natin, no, kung ano nga ba ang lagay ng compressor after nating ma-reprocess. Kasi napakahalagang malaman ng customer at napakahalagang malaman natin kung ano nga ba talaga ang totoong kondisyon ng compressor after nating ma-reprocess. Kasi yan po yung katotohanan, yan po yung information na kailangan malaman ng customer. Hindi pwedeng basta lang tayo mag-reprocess kapag natapos na ang reprocess natin, uwi. Hindi. Mayroon pang impormasyon na kailangan malaman ng customer. Ano yun? Yung bomba ng compressor. Okay? Ang refrigerator na ito ay 4 years na. At paalala, sabi ko, paalala ho sa mga customer technician, lahat po ng inverter, majority po, 3 to 5 years lang ho talagang lifespan yan. Okay? So, titingnan ho natin dito sa bomba ng compressor. Ito yung bomba ng compressor. Ito naman yung ating sa suction, okay? Sa service valve. Dito ho tayo magcha-charge, okay? Ito ho ang pinaka-particular natin. Tingnan ho natin kung gaano kababa ang bomba.
Oh no!
So kung mapapansin mo, 90 PSI na lang mga kamaster. At tingnan ho natin yung kanyang amperahe. 0.7 amperes out of 1.4 amperes. So kapag ganyan ka, master, ang ibig sabihin niyan? Ito po, titingnan nyo po muna yung bomba at saka yung suction. Ito po. Napakaganda po ng ating suction line. Nasa negative 1 ho tayo up to 0 PSI. Ibig sabihin, kapag nandiyan na ho tayo sa negative 1 at 0 PSI, dito natin mapaghahambing ngayon kung ano talaga ang lalabas na totoong bomba ng ating compressor. 90 PSI na lang mga kamaster. Ibig sabihin, kapag ganyan, sabihin nyo kagad sa customer na, ma'am, etong bomba ng compressor nyo ay 90 PSI. Ang tanong, paano naman natin malalaman kung good ang bomba ng compressor nyo? Dapat kahit papano naman makakuha po tayo ng 150 PSI. Ito po. Okay, so dapat 150 PSI ang makuha nating bomba sa ating compressor na R600 para masabi natin na good. Good ang ating compressor, tatagal pa. Pero kapag halimbawa 90 PSI, okay, sabihin nyo na agad sa customer na, ma'am, ito na po yung ano, ito na po yung result ng aking diagnosis at yung system reprocess sa ano ho, sa bomba ho ng ating compressor, mayroon tayong nakukuhang 90 PSI na lang at sa ating suction line ay negative 1 up to 0 PSI. Okay na po tayo. Ibig sabihin, ipaliwanag nyo na yung bomba ng compressor natin ay talagang mababa na. Doon natin malalaman na ang compressor mo ay pasira na sa kabila ng ano, ng gumagana pa naman siya.
Tama sabi mo.
So walang may kasalanan dito, hindi kasalanan ng customer, hindi kasalanan ng technician. Kami mga technician nandito lamang para i-diagnose yung refrigerator nyo o aircon nyo para makita kung anong pinaka-issue. Now, kapag kinargahan natin ng refrigerant man yan o ay yung mga aircon nyo, so doon natin malalaman yung bomba ng compressor kasi napakahalaga po yung bomba ng compressor kasi doon po natin malalaman kung maayos pa ba bumomba ang compressor o mahina na bumomba ang compressor. Kasi kapag mahina na ang bomba ng compressor kagaya neto na 90 PSI na lang, eh di asahan nyo na yung performance level ng pagpapayelo ng refrigerator na ito ay babagal din. Magbabago rin kasi mababa na ho yung bomba ng compressor. Ibig sabihin pala kapag mababa na ang bomba, ibig sabihin yung yelo niya may talagang ano, yung pagpapalamig ng refrigerator at freezer may kakaiba ho talaga kasi mababa na nga yung ating bomba. Ito kasi yung pinaka main engine natin. Ito yung pinakamakina natin. Kaya kung yung ating compressor ay mahina ng bomba, asahan mo na yung performance ng lamig magbabago rin. Ganun lamang ho kabilis, kasimple na ipaliwanag ito sa customer. Wala hong may kasalanan dito, mga kamaster. Ang layunin lamang ho natin, matulungan ang customer para malaman kung ano ang totoong kondisyon ng kanyang refrigerator, mga kamaster. Okay na ha. So sana, no, nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician na para malaman nyo kung ang compressor ay pasira na, no? Tingnan nyo po yung bomba ng compressor. Magtanim ho kayo ng, sir, ng access valve dito sa filter dryer para malaman nyo after ng reprocess, no? Doon natin malalaman kung good pa o hindi ang ating compressor. Okay, pagka ganyan na nakita nyo na 90 PSI na lang, sabihin nyo agad. Sabihin nyo agad sa customer para yung customer nalalaman niya kung ano nga ba ang totoong kondisyon ng kanyang refrigerator. May kasalanan ba dito ang customer? Wala. Sadyang 3 to 5 years na lang ho talaga ang lifespan ng ating mga inverter ngayon. Aircon man yan, chiller, freezer, refrigerator, 3 to 5 years majority ang lifespan ng ating mga inverter, mga kamaster. Ang mahalaga dito, no, nalalaman natin, nalalaman ng customer kung anong totoong kondisyon ng kanyang refrigerator.
Tama sabi mo.
Okay? At least sa mga susunod na pagkakataon, yung mga technician natin, magiging aware na kayo. Okay? Kailangan kuhanan nyo po ng bomba yung compressor. Then sabihin nyo sa customer na, ma'am, ito po yung bomba ng compressor nyo, mahina na po. O, ano ang magandang bomba? 150 PSI, mga kamaster. Kapag halimbawa 90 PSI, 95, 100, wala yan. Mababa na ho yan. Dapat 150 PSI ho ang ating makukuha na bomba para masabi natin na good ang bomba ng compressor, mga kamaster, na R600. Okay na ho ito ha. Ang mahalaga dito, naging totoo tayo sa ating mga minamahal na customer. Walang daya dito. Okay? Ang layunin natin, maipaabot sa kanila kung anong kondisyon ng refrigerator nila, particular sa compressor, mga kamaster. Okay, so ang tanong, kamaster, under warranty pa ang compressor? Eh yun na nga po eh. Okay, sabi ko nga sa inyo, halimbawa under warranty ang compressor. Kaya nga sa umpisa pa lang pinapaliwanag na natin, bakit hindi nyo tinawag sa service center? Eh may mga customer ho kasi na, ay kamaster, ang tagal-tagal ng service center na kailangan na namin ng refrigerator ngayon. So hindi mo rin masisisi ang customer kung bakit napapagawa ng customer yung refrigerator sa ibang technician. Kasi nga, minsan talaga hindi naman nila lahat, eh, siyempre, yung service center, kapag tumawag ka ngayon, hindi naman mapupuntahan ngayon yan. Siyempre, ini-schedule ka. Kaya dapat, kailangan dito ng dibdibang pangunawa, no? Yung mga service center, pupuntahan ka pero magantay kayo, schedule kayo. Kaya yung customer napipilitang ipagawa sa iba.
Tama sabi mo.
Okay? Ngayon, halimbawa, pinagawa ng customer sa iba. O ngayon, kailangan ipaliwanag nyo na ito na ho yung ano natin, bomba ng compressor. So, pasira na ho ito.
Tama sabi mo.
Kasi service center, kapag halimbawa, sira na talagang compressor, papalitan naman po nila yan. Okay? Pero kapag halimbawa, hindi pa naman talaga sira, Ay hindi nila papalitan yan. Okay? Hindi naman nila i-honor yung hindi mababa ng bomba, hindi, walang ganyan. Papalitan po na i-declare kasi sabi ko nga sa inyo, galing ho ako ng National Panasonic. Dinedeclare po namin na warranty ang unit kapag talagang sira na ang compressor, dead ball na talaga.
Tama sabi mo.
Ayan, kaya nga dibdibang pangunawa ho ang kailangan dito, mga kamaster. Ang mahalaga dito, nagiging honest tayo, in good faith tayo sa ating mga minamahal na customer. Walang may kasalanan dito. Sadyang ang mga inverter natin, 3 to 5 years lang talaga ang lifespan, mga kamaster. Okay, so kailangan 150 PSI ang ating bomba para malaman natin na good pa ang ating refrigerator, particular sa compressor, mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga po.